Ano naman yung ano ma'am, unang impression mo sa akin na kita mo kanina?
Mukha namang maayos mag-drive.
One, ano ba? <laughs> So, ano yung naamoy mo sa akin?
<chuckles> Mm.
Hmm?
Are you famous?
<laughs> Hindi lang ako pinalad maging pulis.
Hmm. Gusto mo ba yung kinuha mong course?
Ginusto ko naman siya dahil nga sa tatay ko. Naku, naiyak ako.
Hmm.
<laughs> Kaya gusto kong maging pulis kasi yung tatay ko binaril.
<laughs>
Sama ang palad, ma'am. Yung tatay ko naputukan, pero yung tatlo, grabe yung dinaanan natin dun mga king. Parang ano, parang nagbundok tayo. Puti ka mo, naka ano tayo, naka Honda ADV tayo. Kaya pala yung daanan, medyo lubak-lubak. Ma'am, dito na po ako, ma'am.
Hello?
Opo. Wait lang, ma'am ah. Ma'am, saan ba pwede tayo pag ganun pa, doon pa rin, ma'am? Ako, doon pa rin tayo dadaan, ma'am. Oh, yan. Benemano ka yan, ma'am.
Uy.
Uy, <laughs>
<clears throat>
parang ano, naubo tapos biglang kakanta, no?
<chuckles> Oo.
<laughs> Sige. Pero yung saan tayo pwedeng lumabas na mas okay yung daan?
Diyan po, diretso.
Yung nagkarwas ka ng motor tapos dumaan ka sa mga ano.
<chuckles>
<laughs> Sabi ko, ba't di pa maayos yung ano dito? Mag-election na.
Ay, medyo umayos na kasi election.
Pag nag-mayor ka, mama.
<clears throat> Hmm?
Pag nag-mayor ka, pagawa mo.
<chuckles> Ayoko sa politika.
<laughs> Ayaw mo politika? Ah, ano ba course mo, ma'am?
Ano po, education. Graduate na.
Ah, teacher.
Yeah, opo.
Major in...
English.
First time mo ba yan, ma'am? Yung ganyan setup? May mic?
Mm. Yeah, call center, parang call.
Call center, no? Sample nga ng call center dyan. Marunong ka, ma'am?
Ay.
<laughs> Hello, good morning.
<chuckles> Well, good morning. Thank you for calling.
<laughs> Galing, ah.
So,
Marunong ka kumanta, ma'am? Para sa good morning natin.
po. <chuckles>
Hindi ka marunong kumanta? Sayang yung mic.
<chuckles>
<laughs> Joke lang. Joke lang. <laughs> Maganda kasi to, ma'am, eh, no? Hindi tayo nagsisigawan.
So the time, oo lang ako ng oo eh.
Oo, yung gano'n, ano? <laughs>
Happy ka araw-araw, kuya?
Ay, siyempre, ma'am. <laughs> Yan, ang ganda ng bato mo sa akin, ma'am. Ayan yung motto ko.
Oo.
Happy ako araw-araw.
Okay. Kakilala niyo po?
Hindi, nakikilala siguro ako.
Are you famous?
<laughs>
Parang fan na fan ko ni kuya.
<laughs> Kilala ko ni Kuya.
Pala ako.
Ikaw ma'am, ilang taon ka na ma'am?
Ah, you guess, kuya.
Ah, I guess 24?
<chuckles> No.
Isa pa, isa pa?
Oo.
<laughs> Ay, 21.
Hindi, close to 24.
Bata ka pa ma'am ah.
Ha?
Bata mo pa, no?
Parang, oo.
Di bata ka pa ma'am. Di ka ba man late ma'am?
Hindi naman.
Hindi naman. Actually ma'am, ako maingat kasi ako ma'am eh.
Sana all lahat ganyan.
<laughs> Care kasi ako sa mga passenger. Ano naman yung ano ma'am, unang impression mo sa akin na kita mo kanina?
Mukha namang maayos mag-drive.
Yes, what?
<chuckles>
One? Ano ba? <laughs> Ano pa? Ano pa?
Mukhang malinis.
Two?
<chuckles> Hindi, meron kasing ano eh.
<laughs>
I mean, hindi ko naman jina-judge. May mga times na pag naaamoy ko yung driver.
Big.
Siguro sa init na lang din.
Ah, oo.
Oo, ayan.
Okay. So, ano yung naamoy mo sa akin?
Mm.
<laughs> Tagal. <laughs>
<chuckles>
Sige ma'am, ano pa? Para makita ni Joyride to. <laughs>
Grabe. Yung smooth mag-drive.
Ah. Ayun, smooth, yan.
Daldal mo, kuya.
<laughs> Siyempre sabihin na kita ng congrats ma'am kasi ngayon lang tayo nagkita eh.
Mhm. Thank you.
Actually ma'am, ako ma'am, I'm graduating of criminology.
Oh.
Yes. Hindi lang ako pinalad maging
Hmm. Police?
police. Yes.
Gusto mo ba yung kinuha mong course?
Ma'am, actually ma'am, ginusto ko naman siya dahil nga sa tatay ko. Naku, naiyak ako.
Hmm.
<laughs> Ah, oo.
<laughs> Okey lang.
Kaya gusto kong maging police kasi yung tatay ko binaril.
Oh.
So, parang sumisimbolo na gusto kong hulihin yung mga masasamang tao.
That's it. Mm.
So, pinush ko yung pagiging criminology ko.
Mm.
Tapos, yung tatay ko kasi ma'am, taxi driver.
Mm.
Oo. Ano, kaya parang napapaluha ako. <laughs> Naalala ko si papa ko.
Oh, no. Oh.
Ah.
Tapos po?
Ngayon, si papa ko ma'am, taxi driver siya. Madaling araw siya eh. May naisakay siyang
Mm.
Chino, Chinese ata siya, tatlo sila.
Hmm.
Nakwento lang din sa akin nung lumaki na ako ng tita ko, nakwento sa akin ng tita ko.
Hmm.
Chinese, lasing sila, Quezon City.
Opo. Mm.
Tapos sumakay sila kay papa.
Opo.
Yung taxi na yon RNE pa dati, RNE yung dati.
Mm. Oho.
Oh, yun. Tapos anong ginawa kay papa ko, ma'am, tinutukan siya ng kutsilyo sa tagiliran.
Bakit, dahil lasing or may hold up?
Lasing sila, ma'am, saka parang adik ata sila, ma'am.
Ah, baka may impluwensiya.
May impluwensya sila, ma'am. Ngayon, tinutukan siya ng sa kutsilyo, tinutukan siya ng baril sa ulo.
Mm. Pinutok po?
Ito, ma'am, kaya nga kinukwento ko.
<laughs>
<laughs> Nawala, bumalik yung luha ko, eh. <laughs> Hindi, oo, bumalik, eh.
Nainip? <chuckles>
Ano na, hindi, hindi. Sorry, ma'am, ah.
Opo.
Oo, then naluha lang ako, ma'am, kasi siyempre tatay natin yan, eh. Tatay ko yan, eh.
Opo.
Oo. Ngayon, yung tatay ko, ma'am, as a psychology na ginawa daw ng tatay ko, ma'am.
Mm.
Kasi ang nasa isip daw ng tatay ko, mamamatay naman na ako, eh.
Mm.
Mas magandang mamatay na lang kaming lahat.
Mm.
Binunggo niya sa poste.
Mm.
Pagkabunggo, ma'am, sabay putok.
Oh, no.
Ang nangyari, ma'am, ang masama, ang kasamaang palad, ma'am, yung tatay ko naputukan, pero yung tatlo nabuhay.
Tumakas po?
Hindi siya nakatakas, ma'am. Alam mo bakit? 'Di ba lasing sila.
Mm.
Yung saktong pinagbungguan niya, ma'am, may ibanag.
Hmm. Mm.
Oo, nung nakita na na Ibanag siya, na taga Isabela siya,
Mm.
ano siya, parang kinorner yung ano, nakulong naman sila.
Oh.
So, nabigyan ng hustisya.
Mm.
But sa panahon na yun, ma'am, siyempre, medyo malalakas pa, 'di ba?
<chuckles> Oo, oo.
Ano siya, yung Chinese, wala na, ma'am, eh, yung Chinese naka piyansa.
For sure nakawala na. Oo, nakapagpiyansa.
So, ang nangyari, ma'am,
<clears throat>
binigyan kami ng 100K. Napakababa pa nun, ah. O, 'di ba?
Mm.
Ibiruin mo sa isang buhay. Pero ang baba pa talaga, ma'am.
At saka buhay.
So, ang sabi ng Chinese, meron kasi silang translator, eh.
Mm.
So, mayaman talaga yung Chinese, yung Chino.
Mm.
Pinapili si nanay ko, education or money. Yung education, makakapag-aral kami, magkakapatid, lahat.
Mm.
Makakapagtapos. So, siyempre, ang nanay ko, siyempre, hirap naman ng buhay. Nanay ko kasi dati, ma'am, mananahi sa Project 8.
Opo. Mm.
So, pinili niya yung pera.
Tsaka namatayan kayo that time, kailangan ng Opo.
Oo, kaya, 'di ba? Oo. So, siyempre pinili yung pera, nakapag-abroad si nanay ko.
Hmm.
Uy, <chuckles> tapos yun na yun ma'am, ano, naisip ko, buong buo naman talaga na gusto kong magpulis.
Mm.
So, siyempre ako, so dinadasal ko naman lahat kung ano ibibigay sa akin ng Panginoon.
Opo.
Oh, eh, gano'n talaga ang buhay, hindi talaga para sa akin yung pagiging pulis, parang, pero ako masaya naman ako ngayon, masaya yung pamilya ko.
<clears throat> Mm. Yung plano talaga ni Lord, hindi mo alam.
Oo. Oo, hindi mo talaga alam, hindi mo alam yung plano ni Lord.
Kahit sa'kin ayoko rin mag-teacher, yung mama ko lang yung may gusto.
Ah, okey.
Pero I still obey my parents. Sumunod ako eh.
Mm.
Buti nga sumunod ako kay mama.
Mm.
Para pala ako sa pagtuturo.
Hmm, nice. So yun ma'am ano, 'di ba ang lungkot ng ano kwento ko. <laughs> Parang naiyak ka ba ma'am?
For me, ano po na,
<chuckles> Joke lang.
well, kasi, di ba,
Na ano ka ba, nalungkot ka ba sa kwento ko?
oo, hindi na-happy.
Oo.
Pero ang hirap ng kuya kasi namatayan, wala na yung papa mo, tapos nag-abroad yung mama mo. Ang nag-alaga po sa inyo,
Oo. Tita ko, from QC.
ah,
Siya ang nag-alaga sa'min, siya nagpalaki. So ayun, nakapagtapos naman kami. Mukhang naiiyak ka ma'am, ah.
nag-overthink lang.
Ah, nag-o-overthink.
<chuckles>
<laughs>